Lingap sa mahihirap
Hindi ba alam na si Tatay Roel nasa Daet na? From the Surigao. Umuwi na ng Daet kaya, mga kalingap, mga kaibigan.
at malalapitan natin. Boses niya ang tulay
Nagpunta roon sa farm yung mag-asawa. Oh, nagpunta roon.
ang pintuan sa marami pang kapos.
Tapos yung nakatira doon sa farm, pinapalayas nila.
Palad nating mga
Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Well, mga kamotivation, mga ka-Adonis, mga kalingap, kung inyo pong napanood ang live ni Kuya Val, ay nabanggit niya po dito na nagbalik na po sa Daet si Tatay Roel at si Nanay Helen. Yes, you got it right. At alam ko marahil ay marami po sa inyo ang excited nang muli makita si Tatay Roel at si Nanay Helen. Hindi, hindi po na nagsasampalan or nagsasabunutan, kung hindi na makita po muli ang kanila pong kalagayan. Yun ang ibig ko pong sabihin. Ano po kaya ang mga kadahilanan kung bakit bumalik muli sila Tatay Roel at Nanay Helen sa Daet, particularly doon sa farm? Yan ang ating pag-uusapan ngayon sa ating pong vlog. Tara!
lingap sa mahihirap
Hindi ba alam na si Tatay Roel nasa Daet na? From the Surigao. Umuwi na ng Daet kaya, mga kalingap, mga kaibigan.
at malalapitan natin. Boses niya ang tulay sa magagandang
Ano kayang dahilan doon na umalis sa Surigao, ano? Wala pa bang isang taon o higit na po, mga kalingap? Ah. May one year na ba si Tatay uh, Roel sa Surigao? Mga kalingap, mga kaibigan. Sila, check na natin yung ating kalendaryo. Nandito na po uli, mga kalingap, sa Daet.
adhikain, mga
Yung mag-asawa, Tatay Roel at si Nanay Helen, nasa Daet na po. <laughs> Bakit po? At uh, bakit bumalik sa Cam Norte yung mag-asawa? Baka hindi sila ano, komportable sa Surigao. Ah, baka ayaw tumira doon. One year lang sila, no? Oh, one year lang po, mga kalingap, mga kaibigan. Doon po sa bahay nila dati, no, bahay nila noon, mga kalingap, may nakatira na yung ating katiwala. Hindi vlogger yon. Aha, tsaka Minimintin yung kalinisan, yung kaayusan, nagkatanim sila at walang issue. Payapa. Payapa ang lahat, mga kalingap, mga kaibigan. Nagpunta roon sa farm yung mag-asawa. Oh, nagpunta roon.
Pintuan sa marami pang kapos.
Tapos yung nakatira doon sa farm, pinapalayas nila.
Palad nating mga
At bahay daw nila yon. Ha? Bahay namin yan, magsilayas kayo.
kababayan,
Ganon? Ganon ba yon?
sa mahihirap.
Isa sa nakikita kong dahilan kung bakit bumalik muli itong sila Tatay Helen. Tatay Helen dito kay Tatay Nestor.
Tatay Roel, direct.
Tatay Roel, no? Oh. Kamote talaga, oh, nadoble pa yung mali ko. Natataranta kasi ako eh. Ganun ako ka-excited at alam kong excited din kayo kasi sa kanila pong pagbabalik dito sa Daet. Hindi ba? Excited kayong lahat. Hindi kayo magkamayaw at nag-uumapaw ang inyong mga puso na makitang muli sila Tatay Roel at Nanay Helen dito sa Daet, especially dyan sa farm. O talagang nag-uumapaw ang inyong kasiyahan, no? Ano kaya ang mga kadahilanan? Siguro marahil hindi sila tumagal. <clears throat> Pumiyok, pumiyok tuloy. Hindi sila siguro tumagal doon sa Surigao kung di tayo nagkakamali. Dahil hindi po sila sanay doon sa kanilang pamumuhay doon. At higit sa lahat, marahil ay hindi din nila makasundo yung kanilang mismong pamilya. Lalo na po doon po sa pamilya ni Nanay Helen. Baka meron pong uh, differences, no? Baka kapag bilog ang buwan, kapag uh, medyo nag-iiba po ng uh, mood or anyo, itong si Tatay Roel, no? At uh, ito po ay hindi po nila magustuhan. At kung hindi naman po, ay sila na po ang umiiwas o baka naman pinakiusapan na sila ng pamilya ng partidos ni Nanay Helen na bumalik na lang sa Daet bago pa malagasan ng ngipin si Tatay Roel. Kaya bumalik na sila ng Daet. Kagaya ng kwento ni Kuya Val, bumalik doon sa dati nilang pamamahay itong sila Tatay Roel at Nanay Helen at pilit na pinapaalis itong mga nakatira doon. Kumbaga, nung nakita nila doon siguro, itong mga taong ito, parang ganito. At sino kayong mga nakatira dito? Alam nyo bang uh, nakatungtong kayo sa aming uh, pamamahay, sa aming farm? Iniwan lamang namin itong farm na ito, itong pamamahay na ito, dahil nagbakasyon kami sa Surigao ng isang taon at inasikaso namin ang aming asyenda doon sa Surigao. At kami ay uh, nagligo sa beach. At dahil sawa na kami sa beach, kami ngayon ay bumabalik dito sa Daet. And we are claiming what we are supposed to have, what belongs to us. Ganon. Hindi kayo ang nakatira rito. You're just a second rate, trying hard copycat. Kaya, alis. Alis. Alis.
Pero hindi nangyari yan mga kamotivation, mga ka-Adonis. Ang nangyari nga, siyempre hindi papayag sila Kuya Val, ang Kalingap muli, na ito pong farm ay maging Jumanji o ito pong farm ay maging farm bill na lamang, no? Sapagkat nananahimik na po yung mga nakatira doon at hindi naman talaga sa kanila, kila Tatay Roel o Nanay Helen, ito pong lupain doon. At sila po ay uh, pinagkatiwalaan lamang doon sa farm para pangalagaan at manirahan na rin naman ng libre. May sahod pa yan. Dahil na sobrang boring, ito pong si Tatay Roel ay uh, gusto nilang magkaroon po ng U F C at boxing uh, promotion doon po sa farm. Nagkakaroon po ng jumbagan at nagkakaroon po ng uh, girian, which is hindi po bumenta at kaya dito po nagsimula na sila po ay umalis papuntang Surigao. Bago yan, binigyan pa sila ng pagkakataon ng aking kambal na si Kalingap Rab na itong si Tatay Roel, kung inyo pong natatandaan, na inaaya po siyang magpa-steam bath. At dahil dyan ay baka pwede na po natin siyang pakuluan muli doon sa steam bath. No? Pakuluan, hindi dahil para malapnos o kung anumang bagay. Kung hindi pakuluan, ilagay po sa steam bath, baka sakaling marelax, relax po ang kanya pong katawan, ang kanya pong isipan, lahat ng klaseng barado sa kanyang utak, barado, ay baka malunasan. Ang worries lang naman ng Kalingap nila Kuya Val ay baka magulo na naman. No? Dahil nandyan na sila, wala na tayong magagawa, nandyan na yan, siguro, siguro lamang dahil baka nagkapraning-praning na sila dun sa Surigao at hinayaan na lamang nilang bumalik ito pong mag-asawa sa Daet. <coughs> Paulit-ulit, paulit-ulit, no? So, ganun lamang yun. And hoping, hoping na nandito na sila ay sana magkaroon ng pagbabago. Kung sila ay titira man doon sa apartment type, ay sana hindi po magulo yung kanila pong mga kasamahan, yung kanila pong mga kasama doon na nakatira. Sapagkat baka gawin din nilang farm ito pong apartment. Ito pong apartment, baka magulo ang mga buhay ng mga taong tahimik doon. At sa tingin ko, ito ang isa sa pinakamatinding dahilan kung bakit nanumbalik ito pong sila Tatay Roel at Nanay Helen. Baka, baka lang naman, pero malakas ang kutob ko na balak nilang patirahin si Tatay Roel doon sa bahay nila Reyna, doon kila Tatay Nestor. Sapagkat sa oras na magiinom itong si Tatay Nestor, nakasama si Tatay Roel, alam niyo na ang mangyayari. So mga kamotivation, mga ka-Adonis, ito po, alam ko marahil ay marami po sa inyo ang uh, siguro nagsasabi na sana wag nang tanggapin uli yan ng Kalingap nila Kuya Val. Sasakit lamang ang ulo nyo uli dyan, no? Magiging uh, pabigat na naman yan. Pero kagaya nga ng sabi ni Kuya Val, ang Kalingap ay Kalingap. Hanggang makakaya nila ay gagawin po nila ang kanila pong bahagi. Ayaw nyo ba nun? Nandiyan na muli sila Tatay Roel at uh, sila po ay magtatanim na muli ng lupa. Kagaya na sinasabi ni Madam Bopil, magtatanim ng lupa. Magaling.
Very good. So yun lamang mga kamotivation. Alam kong uh, kayo po ay excited na sa mga mangyayari pa dito po sa pagbabalik nila Tatay Roel, ni Nanay Helen at ng kanya pong pamilya. Alright? So, maraming salamat muli ang pagsuporta natin sa Ama ng Kalingap, Kuya ValSantosMatubang, Kalingap Rab, Ate Edna, sa lahat po ng ating pong mga kasamahang Kalingap vloggers, ganun din naman sa ating pong channel members, subscribers, and newly subscribers, sa ating pong karepa, sa ating pong mga kasamahan at mga kaibigan dyan. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.